At tamang-tama at talagang hindi siya gumagalaw masyado mga lodi sa ere at lumulutang lang siya mga lodi. So talagang panalong panalo talaga ng lipad ng ating disda mga lodi. So yan oh, test flight na natin siya at para maibigay na rin natin at makuha na rin ng principal na nagpagawa sa atin mga lodi. So ayan nga guys, talagang isang malaking obra din na ating nagawa na disda mga lodi. So kung mapapansin nyo guys yung lipad niya, malakas yung zumba rin mga lodi. So yan, napaka close up gamit yung aming bagong telescope mga lodi sa mga cellphone. So medyo mataas na yung lipad niyan mga lodi, pero kitang kita pa rin mga lodi yung lipad niya at talagang very stable at talagang napakaganda mga lodi kung mapapansin nyo guys. So yun oh. So yan na nga guys, yan oh.
Yun guys, Palipad na natin yung ating ano. So ito siya. So yun oh, steady. Napaka-steady yung lipad. So yan, walang kiling guys. So perfect na perfect yung lipad niya. So yan, mahinang hangin, papataasin natin.
So yan na nga mga lodi yung ating disda mga lodi. So yan, tingnan natin kung gaano ba siya ka-stable. So yun, kung mapapansin nyo guys yan, napaka-steady ng lipad niya at talagang hindi siya gumagalaw sa taas mga lodi. So tamang-tama yung lipad. So syempre patataasin pa natin siya mga lodi. So ayan, tutulusan pa natin siya para makita natin kung talagang okay ba yung lipad niya sa pinakataas. So syempre ng mga oras na yan guys, na medyo mahina din talaga yung hangin, pero sa taas medyo malakas. So yan guys.